Maganda at mapagpalang araw! D J Sean here! Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para sa araw-araw na Tagalog facts at mysteries na dagdag kaalaman. Tandaan, knowledge is power. Ang nasa video na iyan ay isang couple mula U K na hindi na nakaligtas pa sa nangyaring plane crash ng Air India Flight one seven one. Ang video nga ay kanilang ginawa ilang minuto matapos ang nangyaring plane crash. Ayon nga sa video, happily, happily calm. Masaya sila sa video na sila ay pabalik na sa kanilang bansang U K. May isa pang video na kumalat na ang parehong eroplano na sumabog ay mayroon ng mga malfunctions ilang oras bago nga ang plane crash. Ayon sa video uploader na si Akash Vatsa, ang kanyang flight ay mula Delhi papunta sa Ahmedabad, ang lugar nga kung saan nag-crash ang eroplano. Ayon nga sa video, ito ay kanyang kuha dalawang oras bago ang nangyaring plane crash. Pinaniniwalaan kasi na mula Delhi papuntang Ahmedabad, ginamit ang parehong eroplano papuntang U K. Pinakita niya nga sa video na ang eroplano ay may mga technical issues na sa loob nito. Walang aircon, sira ang T V, hindi gumagana ang cabin crew.